Gabi ng tag-ulan sa kanto ng eskinita at highway, nangingintab sa ulan ang simento at parang umiiyak na aquarium ang salamin ng computer shop. Sa loob, nakahanay ang monitor na kumikislap ng bughaw. May mga batang naka-headset na nagtatawanan habang naglalaban sa laro. At may lalaking attendant na palibot-libot, malakas ang boses, may hawak na basahang pamunas ng mesa. Sa labas, sa dulo ng awning na tumutulo ang tubig sa gilid, nakatayo ang batang lalaki na payat, pawisan at putikan ang kulay abong t-shirt at shorts. Nakadikit ang tingin niya sa loob, hindi sa laro, kundi sa orasan sa itaas ng pinto. Siya si Gio, 13 taong gulang, taga-squatters area sa likod ng riles. Sanay sa ulan, sanay sa panginginig, at higit sa lahat, sanay tumingin sa liwanag na hindi sa kanya. Lumapit si Gio sa pintuan, hawak ang lumang coin purse na may dalawang 20 at tatlong 10. "Kuya," mahinang sabi niya, tinatapik ang salamin para marinig sa ingay ng ulan. "Pa, pakinit lang po ng 15 minutes. May kailangan po akong isubmit." Napatigda ang attendant. Tinignan siya mula ulo hanggang paa, saka iwinawaswas ang kamay na parang walis tingting. "Hoy, basang-basa ka! Baka madumihan tong shop. Tsaka puro full to. May reservation yung mga regular." Napatingin ang dalawang batang naglalaro sa bandang kaliwa. Napahagalpak ang isa. "Uy, si Basang Sisiw oh, magko-code daw." Pumintig ang tenga ni Gio, pero pinigilan niya ang mukha niyang mag-iba. "Kuya, 15 minutes lang talaga. Finals qualifier po. May oras lang. Lagpas na kapag mamaya pa." "Sabi ng wala," sagot ng attendant. Sabay turo sa karatulang, "Strictly no loitering. Wala ka ring baon. Baka mamaya magpapatulong ka pa sa load. Sa labas muna." Pumikit si Gio sandali. Sa bulsa niya nakatupi ang papel na piniplantsa-plantsa ng palad. National Code Quest, Regional Qualifier, Online Round, Window, 7 to 9 p.m. Si Ma'am Dory, librarian sa pampublikong paaralan, bumili pa ng load para sa data niya sa lumang cellphone. Pero nang tumindi ang ulan, sumuray ang signal. Namatay pa ang maliit na power bank. "Maghanap ka ng makina," bilin ni Ma'am kanina. "Kahit 15 minutes, bawiin mo yung pangarap mo. Dito lang ako, nag-aabang." Kasabay ng pagtanggi ng attendant, kumurap ang ilaw. Nag-brown out sa isang kanto at bumalik agad. Pero kumaripas ang router. Nagwala ang network. "Ano ba yan?" sigaw ng mga naglalaro. "DC! Sayang rank!"
Napaatras ang attendant, kinabahan, sabay turo sa cashier. "Reset mo! Bilisan mo!" Pumalo ang ulan sa bubong, kumakatok na parang timer. Sumilip si Gio sa ilalim ng pintong salamin. "Kuya," mahinahon pa rin. "Pwedeng tignan ko ang router ninyo. Baka DHCP lang o NAT table na choke. Off-on lang minsan. Masisira. Dapat i-flash." Natawa ang attendant na parang may narinig na biro. "Uy, marunong ka raw. Sige nga, ano yung DHCP mo dyan?" Tumaas ang kilay ng ilan. May isang batang medyo nahimasmasan sa pangungutya. "Kuya, subukan mo na lang. Nagla-lag din ako."
Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, i-comment sa ibaba kung saan lugar kayo nanonood para malaman ko kung saan umabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para updated ka sa mga episodes ng inspiring stories ko araw-araw. Sige, tuloy natin ang kwento.
Pinapasok si Gio, pero hindi para bigyan ng unit, kundi para mag-explain. Pagpasok niya, nagsalubong ang init ng aircon at singaw ng basang damit. Dumiretso siya sa gilid kung nasaan ang modem at router sa patungan ng lumang CPU. Tiningnan niya ang mga ilaw. Nagra-rainbow party pero walang steady na green. Tinanggal niya ang plug, binilang sa isip ang 10. 10 taon na siyang ganon, binibilang ang tibok kapag kinakabahan. Saka isinalpak muli. "Kuya, yung switch port 3 at 4, loop. Siguro kinabit sa isang hub." "Ha? Tanggalin niyo itong isang LAN." Sumunod ang attendant, half doubt, half asa. Sa ikalawang kisap, bumalik ang green lights, umusad ang lobby ng laro, nagsigawan ang mga bata. "Back online! Nice, pare!" Hindi nagpasalamat ang attendant agad. "O ayan, okay na. O, labas ka na, mababasa ang sahig." Pinikit ni Gio ang palad niya sa papel na may oras. 8:41 p.m. "Kuya, pwedeng next time na lang." Napaatras siya. Sa gilid ng shop, may lalaking bumaba mula sa trike, nakapayong, basang-basa rin. Si Ma'am Dory yun na kahit malayo pa ay kakaibang pagtindig na ang dala. Kakampi. "Gio!" sigaw niya. Hawak-hawak ang isang supot na may tuwalya at inipong barya. "Anak, pasensya ka na. Dito lang may kuryente. Kailangan mong mag-submit. May 5:19 na minuto pa." Napalingon ang lahat. "Ma'am, wala nang unit," sumbong ng attendant. Sumiklab ang boses ni Ma'am Dory na hindi basta nagigising sa biro. "Anak yan ng bayan, 15 minutes lang, ako ang mananagot." Isang customer ang tumayo. "Pwede sa akin, ma'am, break na ko." Inilapit ang upuan. Umupo si Gio, nanginginig ang kamay sa lamig at kaba. Binuksan niya ang browser, nag-log in sa CodeQuest portal. Dalawang problema ang nakaabang: magtahi ng matagal na string na may pattern at hanapin ang shortest path sa baradong mga tulay. Ang iba ay forum lords na alam niya mula library. KMP, Dijkstra, para sa kanya, hindi ito labanan ng English. Labanan ito ng pakiramdam sa sulat ng makina. Kinuha niya ang tuwalya, pinatong sa tuhod. Huminga. "Gio," bulong ni Ma'am Dory.
"Kayang-kaya mo yan. Gaya ng lagi mong sinasabi, pattern lang yan." Sumugod ang daliri niya sa keyboard. Hindi bilis ng gamer, kundi tiyaga ng nananahi. Sa unang problema, isinulat niya ang prefix table habang sumisipol ng mahina sa pagitan ng ipin. Sa pangalawa, tinahi niya ang node sa node, pinili ang priority queue parang namimili ng murang gulay na magtatagal sa ulam. Sa labas, patuloy ang ulan. Sa loob, nagbagong hiyawan. Hindi na lang mula sa laro, kundi sa pagtatakang may batang basa na parang may ritmong alam ang nakasulat sa screen. 8:57. Click. Submit. Green check sa una. 8:59. Submit. Pending. 9 o'clock. Pebbled silence. Tumunog ang pitik ng wall clock. "Close na ang window," sabi ng attendant, parang paalala na hindi nagbabago ang mundo. Pero kumislap ang screen ni Gio. "Congratulations! 2 out of 2 accepted. Provisional rank 1, region." May tumilapon na "Woo!" mula sa sulok, hindi naitanggi ng ilan ang paghahanga. Si Ma'am Dory, napahawak sa dibdib, humahadihik na napaiyak. "Sabi ko na eh!" Tumayo si Gio dahan-dahan, parang hinihintay pa ring mabawi ang liwanag. Inabot niya kay Ma'am Dory ang papel na pinipisil niya mula kanina. "Nanay Dory," bulong niya. "Pasado." "Hindi ka pasado," sabi nito, nililinaw ang tinig. "Pumasa sila sa'yo." Kinaumagahan, ipinaskil ng DepEd Division page ang listahan. Code Quest National Finals, Regional Qualifiers. Pangalan ni Gio nasa taas. May official na lanyard at ID na ipinadala sa eskwela. May kasama pang pamasahe at allowance. Nag-ingay ang maliit na library na amoy lumang papel at alikabok ng buhay. "Tayo na sa Maynila," sabi ni Ma'am Dory. Nang dumaan si Gio sa computer shop para mag-thank you sa nagpaubayang customer, na nandoon pa rin ang attendant, tahimik at malayo ang tingin. "Huwag ka nang tumigil sa pinto," sabi ni Ma'am Dory. "Tayo mismo ang gagawa ng pinto para sa iyo."
Lumipas ang 2 linggo. Araw ng national final sa isang convention hall na malamig, maliwanag at puno ng bata sa hoodie na may mga sticker ng pusa at octopus sa laptop. Nasa harap si Gio, borrowed ang laptop ng district, bagong format, malinis. Sa tabi niya si Ma'am Dory, hawak ang snack at tubig na parang alaga sa test. 3 oras na tuloy-tuloy na problema. Graph na nilalamon ng baha, dynamic programming na parang abuloy na hinahati sa kapamilya, at string na kailangang ayusin na parang buhay na tinatantya ang hiwa. Si Gio, hindi naghanap ng milagro. Hinanap niya ang landmark na paulit-ulit niyang natutuklasan sa eskinita ng mga kodigo. Pattern ng pag-uulit, pag-akyat sa konti-konti, paghingi ng dahan-dahan kapag sumasakit ang ulo. Sa huling 5 minuto, inenter niya ang huling solusyon at hindi na niya tinignan ang scoreboard. Tinago niya ang mukha sa palad. Huminga.
"Final tally," sabi ng host. "Top 5." Binasa niya ang mga pangalan. Walang kilig sa unang dalawa. "Top 2." Umangat ang jeep ng kaba. "Top 1." Humikab ang oras. Sabay biglang haplos. "Giovanni R. Public School District South." Humiyaw ang barangay sa loob ng hall, yung mga gurong nakasabit sa lumang tarp, yung mga batang taga-ibang rehiyon na napatingin, at yung babaeng librarian na tumayo at napahagulgol ng "Sa wakas!" Umakyat si Gio sa entablado, nanginginig, hawak ang simpleng tropeyo. Tumutulo ang pawis at luha. "Hindi ko to tinanggap mag-isa," sabi niya sa mic, putol-putol pero buo. "Para to sa mga hindi makapasok sa shop, sa mga umaasa sa libreng wifi ng barangay, at sa mga nagtiwala na kaya ng batang nakatsinelas ang makina na may milyong wires." Kinahapunan, bumalik sila sa bayan. Hindi grand welcome, may karatulang lang bond paper sa gate ng school. "Congrats, Jigo!" Pero sapat na ang sunod-sunod na tapik sa balikat. Dumaan sila sa computer shop, hindi para sa yabang, kundi para magtanong. Nandoon pa rin ang attendant, nakatayo sa pinto. Walang paandar ang boses nito. "Gio, ma'am, pasensya na sa gabing yon." Dinukot niya ang maliit na sobre, tila sulat ng hiya. "Kami na po ang magpapaload sa libreng oras dito, tuwing 4 to 6 p.m. para sa mga batang may assignments. Tinamaan din ako sa nangyari." Tumingin si Ma'am Dory. "Seryoso?" "Opo. Nag-set up na rin kami ng tatlong lumang unit na naka-Linux kasi mas magaan. May basic Python din. Wala nang loitering sign kapag may dalang modules." Huminga si Gio ng malalim. Parang humihigop ng sabaw. "Kuya," sabi niya, "salamat. Pero dagdagan natin ng quiet hour para sa mga tulad kong napapaalis kapag basa." Tumango ang attendant. "Oo, turuan mo rin kami ha. Hindi ako marunong sa DHCP mo." Natawa si Gio at Ma'am Dory. "DHCP! Kuya, pero ang mahalaga, kahit anong pangalan, gumagana." Sa unang quiet hour, puno ang shop. Hindi ng sigaw ng laro, kundi ng tiktik ng keyboard na parang ulan na umaagos. Si Gio ang nagpaliwanag ng loops gamit ang tansan at rubber band. "Ganito kayo bumabalik, pero dahan-dahan." May batang nagtanong kung pwedeng gumamit ng lumang cellphone. "Oo, dito tayo magsisimula." Nasa gilid si Ma'am Dory, hawak ang attendance, parang librarian na naging stage manager ng mga pangarap. At tuwing umuulan sa hapon, dumidikit pa rin sa salamin ang buhaghag na liwanag ng shop. Pero kapag may batang nakatayo sa labas, basang-basa at nag-aatubili, may lalaking lalapit mula sa loob, si Kuya Attendant, para buksan ang pinto. "May qualifiers ka ba? May assignment? Pasok!"
Sa dingding ng shop, may nakapaskil na maliit na poster. Code Hour, libre, lahat welcome, basta magalang. Sa kanan, naka-frame ang litratong kuha sa awards. Batang payat sa entablado, hawak ang trophy na parang hindi niya pa rin pinaniniwalaan. Sa ibaba, isang pangungusap na sarili nilang diksyonaryo. Hindi kailangang tuyo ang damit para pumasok. Sapat ang tuyong loob na ayaw sumuko. Minsan ginagabi si Gio sa pagsasayos ng mga lumang unit. Uuwi siyang amoy alikabok at flux, pero magaan ang puso. Sa mga gabing ganun, inilalabas niya sa bulsa ang luma niyang papel. Ngayoy gusot-gusot na parang lumang mapa. National Code Quest, nakasulat pa rin sa taas. Paalaala ng gabing tinanggihan siya at pinasok din ng kapalad. Sa ibaba, dinagdagan niya ng lapis. Champions aren't let in. They build the door, teach others how to knock, and keep it open in the rain.
At dito nagtatapos ang ating kwento. Nagustuhan pa ba ang ating kwento? May aral ka ba napulot? I-comment sa ibaba. Kung na-enjoy mo ang kwento natin ngayon, hit ang like button at huwag kakalimutan mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits bukas, kaya stay tuned!